Gabi na, guys. Uwi na po tayo. Galing po tayo sa City Hypermarket. So, yun. Ito po yung playground nila. Maganda lang. Pwede ka dito makaupo. Meron mga upuan dito. So, yan. Pwede ka dito makarelax. Malawak to siya eh. Hanggang doon. Yan, yan parking lot. So, ito yung Malaking International Hospital. So, yan. Pahinga po tayo saglit dito sa City Hypermarket sa kanilang playground. Maganda, guys, no? Ang tanawin pag ganitong oras. Oras natin ngayon is, I think, alas 6 na ng gabi. Mamiss natin ito ang lugar na to pag wala na po tayo dito. So, have a great, great evening po sa lahat, mga ka-OFW across the globe. Thank you for watching.